Ang kwento ay inuuri ko na isang sining sa pagsusulat. Ang idea ng kwento ay hinango mula sa Biblia. Ngunit ang kwento at ang mga tauhan ay kathang isip lang. Pero sila ay pwedeng maging ikaw at ako at tayong lahat na lumalabas ang pagiging tunay na tayo kapag dumarating ang mga pagkakataong katulad nito. Ang sugatang puso ni Michael. Panalo sa labanan ngunit sugatan ang puso. Mahapdi at masakit na sugat. Kaya naghanap siya sa iba't ibang lugar na taong magaling gumawa ng pinakamasarap na alak para magamot ang kanyang sugat. Matapos ang matagal na paghahanap, may natagpuan siya. Masarap, matamis na alak, nahihilam ang sugat, napapawi ang hapdi, nawawala ang sakit. Ngunit nang siya ay malasing, nag-ibayo ang hapdi, lumala ang sakit. Kaya unti-unting tumulo ang kanyang luha. Natikman, masarap, matamis. Nahihilam ang sugat, napapawi ang hapdi, nawawala ang sakit. Kaya naisip niyang gumawa ng pinakamasarap na alak mula sa luha. At pinangalanan niya itong Jin Michael. Lumipas ang panahon, naging Ginebra San Miguel. The Jinn, also Jinn or Jinnis, Arabic, al-Jinn, singular al-Jini, are supernatural creatures in Islamic and Arabic folklore. They are mentioned frequently in the Quran. The seventy-second surah is titled Surat al-Jinn, and other Islamic texts, and inhabit an unseen world in dimensions beyond the visible universe of humans. The Quran mentions that the jinn are made of a smokeless and scorching fire, isa, but are also physical in nature, being able to interfere physically with people and objects and likewise be acted upon. Dalawa, clarification needed. Together, the jinn, humans and angels make up the three sapient creations of God. Like human beings, the jinn can be good, evil, or neutrally benevolent and hence have free will like humans and unlike angels. Tatlo. Pa niya, at kung hindi siya ang may karapatan na sumagot ng kahulugan ng mensahe, mamamatay siya. At nagbulong-bulungan ang mga tao. Totoo pala ang pangitain, sabi nila. Tumahimik ng halos sampung minuto. Sa mga nangyayaring iyon ay may mga mata ng mga anino ang lihim na nagmamatsyag ng mga nangyayari at nakikinig ng mga sinasabi. Biglang may sumigaw. Nagtinginan ang mga tao sa pinanggalingan ng sigaw. May naglakas loob, palapit ng palapit kay Gabriel, nagbulong-bulungan ulit ang mga tao at mga ilang hakbang pa ang layo ay may sumigaw na, tigil. Ang mga taong tumatawa at kumukutya sa lalaki pala ang gustong sumagot ng kahulugan ng mensahe. Kinikilala sila sa bayang iyon na mga pantas at matatalino. Sinagot nila ang kahulugan ng mensahe, ngunit mali ang sagot nila at sila ay pinagpapatay ng mga anghel.
Natakot ang mga tao, wala nang maglakas ng loob. Sumigaw si Gabriel, sino pa ang gustong matulad sa mga hanggal na ito? Nagbulong-bulungan ulit ang mga tao, sino pa ang aasahan natin? Ang ating mga pantas at marurunong ay pinagpapatay nila. At sila ay nalumbay. Nagsidatingan ang mga tao mula sa mga kalapit bayan. Mayroon ding mga nagmula sa bayan ng lalaki at nang makita siya ng isa sa mga ito ay tiningnan siya ng isang makahulugang tingin. Padami ng padami ang mga tao. Ang kababayan ng lalaki at ang mga kasama nito ay walang alam sa kahulugan ng mensahe. Ang kahulugan ng tingin ng kababayan ng lalaki ay isang tingin na pamamaalam. Pumunta sila doon upang subukang sagutin ang kahulugan ng mensahe ngunit sila ay nasawi. Sinubukan nila dahil marami ang mga nganib. May mga iba naman na dumating na sobrang haba ng mga sinabi ngunit walang kaugnayan sa mensahe, kaya sinabi ng mga anghel, mga hanggal. At sila ay pinagpapatay din. Madalas siyang maglasing. Nang gabing iyon ay nag-away sila ng kanyang asawa, kaya sa lansangan siya natulog ng gabing iyon, kaya marahil ay gusto na rin niyang mamatay. At isa namang matanda na mahinang mahina na ang katawan ay nakiusap na ay lapit siya kay Gabriel, at nang makalapit na ay kanyang sinabi, Ginoo, ako ay matanda na, marami na akong karanasan. Marami na akong nakitang kasamaan at marami din akong nakitang kabutihan. Ang kahirapan sa buhay ang kadalasang nagtutulak sa tao upang gumawa ng kasamaan. Inaakala nilang kapag maraming kayamanan ay magiging ganap ang kanilang buhay. Ako ay ipinanganak na mahirap at tumanda ring mahirap ngunit nalaman ko ang tunay na kahulugan ng buhay. Ang kahirapan ay hindi isang hadlang upang maunawaan at maintindihan ang kahulugan ng buhay. Marami ngayong mga kabataan ang maaaring makaranas ng mga dinanas ko upang malaman at maunawa ang kahulugan ng buhay. At ang kahulugan ng buhay ay ang pag-aalay ng sariling buhay, upang ang iba naman ay mabuhay. Kaya, patayin na rin ninyo ako, huwag ninyong idamay ang mga bata at ang mga walang kasalanan. Nagkatinginan ang mga tao, ako rin patayin ninyo. Sabi ng isa, ako rin. Sabi naman ng isa pa, hanggang dumami. Hamugong na parang alon ng sigaw ng mga tao dahil sa dami ng mga taong makasalanan na sumang-ayon sa mga nauna. Nag-isip si Gabriel, biglang tumahimik ang mga tao nang may batang sumigaw. Tingnan nyo, itinuro ang bangkay ng lalaki. Mula sa puso ng lalaki ay may lumalabas na nakasisilaw na liwanag at unti-unting nagbago ang kanyang anyo, gaya ng matinding sikat ng araw sa tanghaling tapat. Nahawi ang madidilim na ulap, lumaganap ang liwanag sa buong paligid hanggang lumiwanag ang daigdig. Nawala ang pagkalasing ng mga tao at kanilang kasamaan at kasalanan ay naalis dahil sa matinding liwanag. At nabuhay ang mga namatay, pati na ang mga kumukutsa at tumatawa ay bumangon at kanilang tiningnan ang pinagmumulan ng liwanag.
At tumayo ang lalaki. Sumigaw si Gabriel, L U M U H O D. At nagluhuran ang mga anghel kaya't lumuhad rin ang mga tao. At may isang tao na nagtanong sa isang anghel, sino ang lalaki? Sumagot ang anghel, siya ang. Hindi na narinig ng tao ang kasunod na salita sapagkat biglang nag-awitan ang mga anghel. Biglang lumindol ng malakas at dumagundong ang mga kulog at buhat sa langit ay isang makapangyarihang tinig na nagsabing, naganap na. Lahat ay nagpuri sa Diyos at sumamba at umawit ng mga awiting nagbibigay puri sa Diyos. Hallelujah! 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 Diyos na makapangyarihan sa lahat. Diyos sa nakaraan, Diyos sa kasalukuyan.